Hello guys, nagawa na ako ngayon ng ano, ng hagutan. Ni guys ang ano, preno. <laughs> Silinyador. Ang lagig de. Pakita ko sa inyo kung paano paggawa ng hagutan. Kasi yung iba baka hindi pa nila alam. Kaya alam ko marami nitong may alam, kaya para rin sa hindi pang sa ano, mga bagong hindi pa alam ito paggawa ng mano-manong hagutan. Ito guys yung pinipidala namin para umangat yung ano dyan mamaya. Umangat yung ano dyan, bawog. Ito guys yung tali ko guys, yung ginamit ko sa ano, yung una kong paghagot, yung tali. Ito pala guys yung dati ko nang ginagamit. Ito yung dati kong ginamit na ano, ano sa bawog. Ito guys tali guys, lalagay yan dito. Lalagay dito. Tsaka ito. Tsaka dito. Kailangan natin guys ng maraming lubid. Yung dati kong ginamit na lubid. Yung una kong hagot. Tagalogin ko na guys para intindihan natin lahat. <laughs> Ito pala yung gamit ko. Dito ko ito guys nilalagay sa ano, bawog. Ito yung ano kong bawog guys. Oh.
Yung dati ko pang, ay, yung lagay kong unang bawog. Tsaka yung ano ko, pang hag-ot. Yan. Hindi ko na inalis siya pulo para hindi na pumulo, hindi ko na inalis siya. Dito ilalagay guys ha. Dito guys ilalagay. Dito natin ilagay ito. Para yung baguhan pa lang na hindi pa nakakakita nito, para maka-ano rin sila ng ano, kung paano paggawa. Inano pala dito guys ha. Saka yung isang tali natin guys, dito naman ito. Dito. Tali natin dyan. Nalagyan pala ito guys ng ano, kahoy dito para sa tali. Dati na guys may video nito kaso lang nandun sa isa kong account na hack. Testing lang ito guys kasi para maka ano, subok muna para kung ayos na di tuloy-tuloy na. Pag masyado matigas, pag masyado guys matigas, luwagan pa natin. Luwagan ko lang ito.
Masyadong matigas yung bawog natin. Malaki. Ito yung bawog natin, oh, ito. Didiinan siya po siya ngayon para bumaba. Para tumaas siya, sasalangan natin ng abaka. Yan. <laughs> Diin natin yung silinyador, guys. Ito yung silinyador.